Ang katutubong awiting may pamagat na Duwang Agta sa Isarog ay mula sa Barangay Lupi sa bayan ng Tinambac. Batay sa naikwento ni Marites Patagan, 40 ang edad, narinig niya sa kanyang lola at nanay ang awiting ito na itinatampok ang katangian ng mga ita o agta. Masasabing may tunog satirikal o pang-iinsulto dahil sa mga salitang ginamit sa awitin. Bagamat satirikal, paminsan-minsan inaawit niya rin ito bilang pampatulog sa kanyang bunsong anak.
Duman sa bukid Isarog, may duwang agta. Haloy nang panahon, dai nababasa. Mabuyong mabasa, si buyod si sira, nagadan sa bata.
Paunlarin ang kaalaman sa literaturang Bundok Isarog. Gawain. Una, sumulat ng apat na saknong na tula tungkol sa pagpapahalaga sa mga katutubong agta. Pangalawa, bigyan ng bagong tunog ang awiting Duwang Agta sa Isarog o Dalawang Ita sa Isarog.